Ay, ito nga nung bagyong Kristine dyan sa Pilipinas. Nakasabay pa nga dito sa bagay. Yung mga ganyang eksena medyo normal na yan. Pero pero ngayong gabing ito napakalakas sobra. Ay siya. Tangay nga ako eh. And ingat-ingat po tayo. At nakikita ko nga sa mga balita, ang baha, ang hangin. Be safe everyone.
Ay, grabe naman! Ang aking mga halaman nag-collapse.
Eh, mabuti na nga lang at may lubid. Tingnan nyo, sabit na sabit. Pero dito lang sa baba ay talagang walang kaligtas-ligtas. O, di ba? Nawala pa nga yung lupa at parang may naputol pa nga.
At tingnan nyo ang panahon. Ang pa-flowers. Ganda. Ay, makulimlim. Buti hindi masyado malakas ang ulan. Pero ang hangin talaga, kainam. Grabe. Pero wala naman dinideclare na bagyo. O baka hindi ko lang alam. Pero may pasok ang cage. Siyempre, kailangan natin kumita. And let's go, go na. Buti na lang humipa. Humipa. Humupa na yung lakas ng hangin. Sabi nga lang daw, ang ulan daw ay one hundred percent. Tapos may pa-unity game tayo. Sabi, buong araw na ating unity game. Dalawang araw yon, puro ulan, gosh. <laughs> And buti na lang covered yung ating pagdadausan. Kaya, okay lang. Enjoy, enjoy.
And ito nga yung picture ko pag uwi nung isang araw, maaraw-araw pa. At ang ganda, diba? Oh, diba? Lahok-lahok na maliliit na mga plants dito sa isang bahay. At ito pang nakahang na ito. Parang bonggang-bonggang mga bells. Ano kayang tawag dito sa flowers na ito? At matagal ko nang iniispatan yan at nilapitan ko na nga sa kabilang kalsada ng bahay namin. At hindi na nga ako nakatiis, nilapitan ko na talaga. And ito nga yung isang plant natin na inilabas ko na at dinirect ko na sa lupa. Kaya yan, mas gumanda na siya at nagkaroon na siya ng bulaklak. At parami pa ng parami. Sige lang, sige lang. Bongga! Get! And ito nga ang ating begonya na nasasala, na minsan ay sumusulpot-sulpot ang bulaklak at ngayon mas nakaultaw na at saka mas dumami na. Wow, ang ganda!
And good morning, good morning, good morning. Today is my rest day. Today is Sunday. Pero itong vlog natin ay for Monday na. Kasi nga, hapit-hapit na tayo at wala na tayong ipapalabas. And yan nga yung first day ng ating Unity Game. At mamaya may pa-dinner ang ating lokal sa lahat ng mga a-attend. At ang iba ay nagluluto na, samantalang ako'y nagsasalang pa ng labahin. <laughs> At mamaya susunod naman tayo. Tapos si Rapa Boy tutulong din sa pagde-decorate naman ng ating venue. Kaya busy-busy tayo ngayong araw nito. At talagang nung isang araw pa, inunahan ko na ang ating paglalaba. Dahil wala namang gagawa nun, kundi ako lang. Tapos yun nga, meron tayong event sa, sa company, sa work. Tapos maya-maya, work na ulit. Happy! O so yun nga, mabalik tayo sa ating topic tungkol dun kay Kristine. Eh, bagamat nga tayo ay naandito sa New Zealand, eh ramdam na ramdam kita, Kristine. <laughs> Grabe. At talagang ramdam din dito yung malakas na hangin. Hindi ko alam kung magka-connect yun kasi ang layo. <laughs> Pero yun nga, syempre pag may bagyo, basta. <laughs> Magkasabay nga nung kalakasan ng hangin diyan at ulan. Dito, lakas ng hangin. Sa bagay, normal na yun dito. Pero yung talagang kahapon, nung nakaraan ay talagang sobra-sobra na talaga. Ang lakas talaga. Tapos yun nga, binaha yung iba dyan. Yung sister ko, yung bigasan niya, inabot din yung bigas niya. Kaya medyo basa yung nasa ilalim. Oh my God. Ay malaki pa naman yung pwesto dahil sa palengke.
Kaya sana ay mag-okay-okay lahat. At saka yung mga place dyan na binaha talaga. At itong aming bahay, ang aming kuryente na una sa New Year. <laughs> Pumutok! Gosh! And so, yun nga yung problema natin sa Pilipinas kay Kristine. Eh, utay-utay na nasosolve. At utay-utay na rin yung gastos. <laughs> Yung dahil pinaltan yung linya. Tapos madaming pinaltan kasi nga hindi na pwede yun kasi na nag, nasunog. So lalong may tendency pumutok ulit yun. Kaya dapat palitan talaga ng linya. Ang haba pa naman nun. Kasi nga wala pa nga tayong, bago pa lang kasi yung pinagtayuan natin ng bahay. Kaya wala pang talagang official na poste. Kaya ang layo ng ating pinag-anuhan doon sa ating bahay. Sa pinakang main, main poste. <laughs> Main poste. Kaya yun. Tapos, yun nga, tapos may darating ulit bagyo. Si Leon naman daw. Gosh, kaya be safe everyone. My family, my friends, my relatives, and my subscribers, followers. Grabe, ang laki din. Ang laki na ng ating community, and mga ka-church, and mga old friends. <laughs> Dami sakop. <laughs> And ito pa nga sa topic natin, napakita ko na ito sa inyo i-teach. Ayan, oh. Mga dried fruit. Nakapag-try na tayo ng dates. At lagi, sadya naman tayong kumakain at non-dates. Tingnan natin ito. Tapos ito. Ito okay na naman. Alam na natin tong mango. Tapos itong melon. Tapos meron pa dong watermelon, strawberry. Kaya utay-utay natin. Utay-utay lang ng bili. <laughs> At ang parang, ang parang pinakang uubos lang talaga nito ay ako. Medyo konti-konti si Lolo pero ako din talaga. Ito, mango. Meron pala dito. Si Cinderella. Kasi nga, si Tita Giselle, nung pumunta dito, merong mga nakaalala sa atin at pinadalhan tayo. Syempre, it's time naman na, syempre, tayo din ang makaalala. <laughs> Alalahanan lang yan. Hindi lang basta kabig ng kabig. Syempre, mag-share-share ka rin, di ba? <laughs> Yun. So, yun, nakakatuwa. Na-touch ang lola at lola niyo, si Rafa Boy, sa padala nila. So, nung umuwi si Tita Giselle, ay nagpadala tayo ng for them. Syempre. And thank you din sa inyo sa mga nakakaalala sa amin dito sa New Zealand. Thanks, thanks, thanks! So, alam na natin to. Alam na natin to. Ito, medyo natikman ko na to. Same, same din lang dito sa mangga. Kaya lang malalasahan mo rin yung melon. Saka, pero mas chewy to. Ito hindi masyadong chewy. At ito ang hindi pa natin talaga nabubuksan. Itong prawns.
Nagbigay kami sa inay nito. Tapos ito, nalaman ko kay Giselle. So, try din natin kung kasa-, kung kas-, kasama, kung pareho siya ng, parang ito ay plum. Tapos, dried, parang dates. Pero sig-, siguro maasim to. Ang dates kasi matamis. Ah! Katulad din ng binibili natin ng mga bata tayo. <laughs> Yung mga ngut-ngutin ng mga bata. Mm, iba naman ang lasa niya. Medyo matabang to kesa sa dates. Parang pasas din. Mm. Mm. Pero hindi siya matamis. Chewy. Mm. Kaya mas gusto ko pa rin ang dates. <laughs> Mas gusto ko sa dates yung talagang pinatuyo lang kaysa yung may sugar. Medyo natatamisan ako. Ah! Parang nakatikim na ako nito, yung maliliit na mga sachet dyan sa atin sa Pilipinas. Pagkain ng mga bata. Matabang. Okay na rin. Kasi wala. <laughs> Mas gusto ko yung dates. Mm. Pero mas safe siguro ito sa mga may sugar. Kung gusto ng ganito. Halos wala siyang katamis-tamis. Natural lang yung lasa niya. Mas gusto ko yung dates. Mm. Loyalist ako ng dates. Last ko na tong bili. <laughs> Mas gusto ko yung dates. Wala lasa to. Bagay lang to sa mga ano. Ayaw ng sweets. Basta natural sweetness of fruits. Pero ito, mas gusto ko to. Pinili to ni Rapa. Sugar free. Less sugar. twenty, twenty-five percent. Parang katulad din nung sabihin ko sa atin yan. Wala talagang lasa. Para sa akin. Kaya kumain tayo ni Tech. Walang almusal. <laughs> At babalikan ko na yung aking nilalabhan. Hahamper ko muna. Tapos si Rapa Boy. Nine ang alis dito. Ang event natin ay twelve yata magsisimula. Kaya ihanda na natin ang cellphone. At kailangan natin i-edit ito agad para ma-show na natin sa Monday. Tapos, meron tayong pa-event sa company. And madami. Busy-busy lola at lola nyo. Mm. See you na lang ulit mamaya. Bye! Nga naman, umiinit ang kalangitan. Pero ito, tingnan nyo.
Tingnan niyo naman ang ulap at ang araw na takpan na. Gosh! Paano kaya i-teach? Ngayon at bukas ang ating event.
And inihatid muna natin sa venue. Si Rababay, mag-aayos daw sila doon, mga kids, mga youth. At ito nga ang nadaan natin, punong-puno ng bulaklak. And after nito, punta na tayo doon sa pagtulong sa ating pagluluto.
Kaway muna kayo! <laughs> Hihi! Luto, luto!
Ay, ang laki talaga ng halamang ito. Tingnan nyo naman. Ay, walang wala sa isang tangkal ko. Grabe, ang laki! And syempre, chill-chill habang naghihintay ng luto at itakal na. At nang makatapos nga ang mga inday, ay umuwi na nga ako at naligo na ako para maging maganda naman ako sa inyong paningin. At sa totoo lang, ay kanina pa nagsisimula ang program, ay medyo na-late na nga kami. Anong gagawin? Ay kami po kasi ang host. Kasi kasi ang nasa malapit na sa ating venue, kaya yun tayo busy. And bukas na lang tayo babawi kasi ibang group naman ang naka-assign bukas sa mga food, sa dinner. And yun nga, ang aabalahin ko na lang ay yung pagsusumba. Pero magsaserve, magdi-distribute pa rin tayo sa gabi ng dinner nila kasi hindi man tayo mag-prepare pero tayo yung kasama sa magdi-distribute. Tutulong tayo sa ating mga kalokal syempre. And silipin natin kung anong mga kaganapan kay Narapa Boy at nag-aayos nga sila ng venue. Tingnan natin.
Oh, nakita niyo si Rapa Boy. <laughs> Ay, tuturo ko sa inyo kung nasan si Rapa Boy. Nakikita niyo ba yung lalaking naka-white ng shirt? Tapos naka-jogger ng medyo gray, dark. Basta dark, dark yon. Nasaan ba? Hindi ko mahuli. Eh, hiningi ko nga lang yung video yon kasi nakita ko nga sa kanya. Sa ko, baby naman. Sasama ko sa vlog natin at hindi ko talaga mahuli si Rapa Boy. Nasaan kaya siya? Ari, nakita ko na. Very good, very good, very nice, very nice. And bukas na lang ulit. And thanks for watching. Abangan pa ang mga kaganapan. Bye-bye. Grabe, busy ang lahat. Basta go, go, go!